Ang mga requirement kapag ikaw mismo ang maglalakad sa LTO, Xerox copy ng OR at CR. Dadalhin nyo na lang ito at ipasa sa mga emission testing at magpapa-emission na kayo at magpapa-insurance. At nandito ako ngayon sa 7 Archangels Emission Testing Center sa may Tanza, Cavite. Inuumpisa na nila ang pag-i-emission. Pagkadating ko dito ay pumila na ako agad-agad dito sa may motor vehicle inspection. Tapos nadatnan namin na magpa-flag ceremony pa lang sila, kaya kami naman ay nakijoin na rin bilang paggalang sa ating watawat ng Pilipinas. At matapos flag ceremony ay ano, ito na, nagpila na tayo para pumasok na tayo sa loob. And then dito na nga tayo ngayon sa motor vehicle inspection area ng LTO. Yan. Inspect na natin yung motor natin. Ito yung kanilang parking dito sa loob ng LTO General Trias, Cavite. So nakarating na rin ako sa loob para magbayad sa cashier. Ayan. Waiting na lang tayo, mga 8 pasado na ngayon, mga 8:30.
Tapos na yung inspection.
Yan, natapos na tayo. Almost ano lang, 45 minutes lang ako dito. Kasi 8 o'clock nandito na ako. So 8:45, nakuha na natin yung ating rehistro. And let's go na, uwi na tayo.